Nauuso yung mga celebrities na nahihilig sa pagnenegosyo mula sa pagkain, beauty products, at iba't ibang mapagkakakitaan, maging mga sikat.
Oo.
Eh, nagpapasikat din sa larangan ng negosyo.
Tama. Eh, may kasabihan nga, di ba, na strike while the iron is hot.
Mm-mm.
Kaya naman, mas pinalalago pa ng ating business-minded celebrities ang kanilang negosyo habang maganda ang kita nito. Maganda na rin naman, syempre, na meron silang ibang mga pinagkakakitaan, di ba?
Maganda yan. Eh, ano, makumuha tayo ng mga tips dito sa mga guest natin ngayon.
Oo.
Oo. Eh, bukod sa pagiging ah, hot mama,
Oo, isang successful restaurateur, restaurateur, si Andrea Del Rosario na mga kasama natin ngayong umaga.
Wow.
Magandang umaga, Andrea.
Yes, magandang umaga.
<laughs> hot mama talaga
Thank you for guesting me here. Thank you.
Oh, salamat sa iyong pagbisita.
naman. Oo.
Oo.
Thank you po.
Ito makakasama, makakasama naman nating T V and events host ngayong umaga. Walang iba kundi si R J Ledesma. Aba, aba
Best man.
Ayan, best man.
napakadaming hot
Ako naman yung hot papa. Hot papa po.
Talaga?
Eh, talaga ang daming pinagkakaabalahan din ito. Eh, bukod sa pagiging ama at uh, loving husband, editor-in-chief pa rin siya ng isang lifestyle magazine.
Oo. Oo.
Nakapagsulat na rin siya ng apat na libro.
Apat na libro.
Oh, at na-approve lang po yung fifth book ko. Fifth book ko, this year.
<laughs>
Wow,
This year.
Ayan, oo.
okay. At syempre, isang successful entrepreneur din siya. Pinagbubuklod niya yung mga foodies sa gabi, sa iba't ibang mga bahagi ng Metro Manila, di ba? Oh, minsan nakapunta na rin kami doon.
Yes.
<laughs>
Ah, <laughs> thank you, thank you.
Ah, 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 ah.
<laughs> Good morning po.
Good morning, R J.
Good morning, Ate Susan.
Mm-mm, ito, abalang-abala ito.
Ate Maris, good morning.
Oo.
<laughs>
Yes, <laughs> Ate Maris talaga.
<laughs> Paano, ano, paano mo hinahati yung oras mo doon sa
Sarili mo.
Ah, parang akong
daming...
Grabe.
gremlin, marami po. Basta binubuhos ng tubig, ah, dumadami po ako sa gabi. Ayun lang po.
Okay, ah.
No, but actually, more of time management. Ah, sabi ko kanina nung, ah, nung tayo nag-uusap dyan sa likod sa makeup room, ah, galing po ako sa, sa corporate world eh.
Mm-hmm.
At nung sa corporate world, talagang ah, nung bata pa ako, lahat pinapagawa sa akin.
Mm-mm, mm-mm.
So, sanay ako na time management na lang yan.
Right.
So, iba, iba't ibang priorities lang yan.
Oo. Pero bakit na, naisipan mo pa mag-business? Eh, di ba parang yung bang kinikita mo ngayon sa napakarami mong
Ah,
Mm-hmm.
pinagkakaabalahan?
nag-start po ako dito sa, di ba, sa family business talagang ginagawa ko, which is real
Yes.
Oo, yung real estate, oo.
estate development. Ah, pero po yung, yung tatay ko po talaga isang born entrepreneur. So lahat, mm. lahat ng mga, yung pananaw niya sa buhay is always looking for opportunities. At yan yung parang naipamahagi niya sa mga anak niya, sa, sa amin lahat.
Mm-hmm. Mm-mm.
So talaga sa amin, nakita lang namin na it's a good opportunity. When I saw this opportunity arising, sabi ko, sayang naman to, ah, papaganahin ko sana, I want to make it grow just like my dad, ginawa niya real estate on his own.
Mm. Mm-mm.
Yes.
Sabi ko, itong food business, sabi ko, kung kaya ko naman palaguin, hindi, papalaguin ko.
Ah, talaga naman malago na.
Mm-mm.
<laughs>
Oo. Oh, ito naman si Andrea.
Si Andrea naman.
Siyempre kasi pag sinabi mo Susan na Andrea, di ba? Andrea Del Rosario, hot babe.
Pag sinabi mo, Andrea, hot babe,
Oo.
Lalo na, oo, yung mga, sa mga minds ng mga kalalakihan, di ba?
sexy, ayan, oo. Na, di ba? Kahit tayo mga babae, pag si Andrea, yun yung sexy.
Oo. O, tingnan mo naman hanggang
Ayan.
Wow.
ngayon, sexy-sexy pa rin.
Ayan, ngayon, eh, meron pala, it, meron, oh,
Now, sexy mom. Oh.
Oo.
sexy mom,
<laughs>
<laughs>
oh.
Pero ano ba to?
Sexy mom-trepreneur. So,
Wow!
Ayan, okay.
Oo, ang ganda ng title.
yeah. Uh,
Pero ito bang uh, pagiging sexy, eh, medyo naglaylo ka na dahil meron ka ng ibang business ngayon?
I don't think na kailangan maglaylo sa pagiging
Mm.
Sexy.
sexy. I mean, you know, I don't see anything wrong with that.
Pwede ka naman sexy every day. Ah.
And
Mm-hmm.
Oo.
hanggang sa Kaya ko maging sexy.
Sexy.
Oo.
Sexy. But I, I'm doing other things, you know.
Pero,
Um, now I'm a mom. I'm not, not only a mom, but I, I'm also doing uh, this business and show business also still there.
oo, pero hindi ba mahirap yun?
Mm, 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 mm.
Kasi syempre, pagkain yung business mo. De- Syempre, kailangan mong tikman na tikman
Yes, oo.
Buti hindi siya tumataba.
yan. Tapos, oo, tapos longganisa.
Mm-mm.
Kakain lang ako ng lahat ng longganisa pero walang rice.
Mm-mm. Mm.
Ah.
That's my secret.
Oh, wow!
Ba- bakit naisipan mo rin, like katulad ng tanong ko kay R J, bakit naisipan mo pa rin magnegosyo?
Well, syempre, ang number one dyan eh, dahil may anak na po ako.
And why food?
<laughs> Mas lalo pa akong, um, kumbaga na, na
Bakit food?
Nice pie.
push to really do, you know, you know, all this, katulad nga sabi ni R J, yung uh, opportunities to grab it, to take that risk, and, um, and ayun, I was just given that opportunity to, to start it. Um, I started with a franchise, fr- I franchised a brand before,
Ah, oo.
Mhm.
and then doon lang, doon siya nagsimula, natutuwa ko doon hanggang sa I, that's when I um, considered to go back to school. I took up this master's in entrepreneurship simultaneously.
Mm-mm.
Kumbaga habang nagbe-business ako, para lang, alam mo yan, matulungan din ako because uh, nag, nag-aartista ako for so many years. So, alam mo yun,
Mm-mm.
Mhm.
nagme-memorize ka lang ng script. Parang sabi ko,
Oo.
Ah.
sandali muna, parang kailangan ko yatang bumalik sa school. And in
Oo.
Bak, oo.
college din, fine arts naman ako.
Fine
So,
Oh, mm-mm.
art.
fine arts sa uh, this, uh, uh, this school. And sabi ko, sandali, kailangan ko bumalik ng school.
Oo.
Bakit food? Kasi para pag sinabi mo nga kasing Andrea, sexy eh. So parang eh, dapat, dapat
Yes.
Hindi, parang ironic, no?
gym. Ah.
Hindi, hindi siya, hindi siya nagko-coincide.
<laughs> Oh, parang hindi siya ano sa, oo.
Kasi nag-start nga muna ng yung, I, because of uh, this, uh, this brand, yung franchise ko na, na brand.
Pinranchise mo.
And then nagkaroon ako na idea to open this, this, uh, this other brand, yung uh, mga longganisa.
Mm-mm.
So ayun, na, na, napunta na rin doon. Napadpad na rin doon sa business na yun.
Mm-mm. At nakita mo na malaki yung ano, potential.
Yes, and then yun nga, yung uh, oportunidad na, na kumbaga wala pang ganong restaurant that showcases all these different kinds of longganisas
Oo. Mm-mm. Yes, oh. Mm-mm.
Mhm.
na ma, ano naman siya, mabigyan ba ng, uh, ma, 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 ma-showcase
Masyo.
Oo. Ito naman si
yung ating mga longganisa.
R J naman, ito iba-ibang klase ng pagkain.
R J. Oo.
Sabi mo nakapunta ka na.
Oo. Pero, ah, iba't iba
So iba-ibang klase ng pagkain.
Mm.
talaga. Napakarami kasi.
Bakit puro pagkain? R J, ba't pagkain?
No, kasi actually, yung, ah, yung origin nito, no, ah, nung pumunta kami sa, nung honeymoon kami ng asawa ko, napunta kami sa isang lugar sa Italy, sa Florence, yung tinatawag na Mercato Central.
Mm.
Yan
Mm.
Mm-mm.
yung pangalan ng lugar. Sabi na, ang ganda naman ng experience na ito. Gusto kong dalhin dito, dito sa Pilipinas.
Mm. Mm-mm.
At uh, nakipag-partner ako sa isang kaibigan ko na galing rin, ah, yung old company ko, na He's a very popular food blogger, Anton Diaz, yung Our Awesome Planet.
Mm.
Mm-mm.
Mm-mm.
So sabi namin, nung nakita kami sa isang event niya, sabi ko, "Anton, uh, gawa tayo ng isang weekend food market."
Yes.
Mm-mm.
Dahil nakita ko naman yung opportunity dyan. And syempre, uh, since we're from the same company, uh, marami kami natutunan sa mga corporate success principles, kung paano mag-identify ng opportunity, kung paano gawin, how to execute it properly. Kaya na, na, napalago namin yung negosyo.
Mm-mm.
Basically, yung ginagawa namin, kami po ay uh, kumukuha ng mar- iba't ibang klase mga entrepreneur na gusto gumawa ng pagkain.
Yes.
Ka- Like me.
Mm-mm.
Yes, exactly, exactly.
<laughs> May kiosk ako, so.
At la- la- lahat, lahat sa yan, lahat yung pinapa-taste test namin bago sumali.
<laughs> Yeah. Right, right.
But we think
Oo.
Oo, oo.
of ourselves as a food entrepreneurship incubator. Ibig sabihin, kumukuha kami ng mga, maraming mga uh, mga gusto mga new startup food
Yes. Galing. Startups. Oh.
Yes.
concepts at dito dito namin pinapa kumbaga pinapagana yung concept nila. At pag successful sila, they usually go to the malls.
Mm-mm.
Marami sa amin, galing sa amin, um, um, uh, Mano's Chicken, Mary Moo Ice Cream, mm.
Right.
Inutak, but maraming mga food brands na nag-start sa amin na lumaki. And that's our objective, to open up new ones.
Mm-mm.
We have three right now this year, baka mga, mga more, at least five more this year, to bring out more food entrepreneurships. And talagang yung aming, uh, kumbaga, yan yung aking charism, uh, entrepreneurial advocacy.
Mm.
Ga- ga- yung
Oo.
Nice, nice.
kanila talaga parang patok na patok eh. Pero gaano katagal inabot para talagang makamit mo yung success? Kasi syempre, nung nakita mo from Italy, tapos
Mm.
Oh,
dinala nyo rito sa Pilipinas, tapos ah, talagang maging patok sa, ma- sa mga tao yung ah, mga ganitong market, food market.
actually, uh, noon, sanay yung mga ito, pag ikaw ay taga brand managers noon, sanay ka sa mga project launches.
Mm-mm.
So, may mga check checklist ka dyan ng mga successful principles eh.
Oo.
So, ginawa namin lahat para dyan. So, from a, from a marketing standpoint and a traffic standpoint, uh, nakita namin kaagad kung how, what makes successful, kung ano mga factors in the background. Pero yung kailangan na talagang, kung ikaw ay isang entrepreneur, the more important thing is, after ma-launch mo kasi, usually yung una mong hinahabol is sales eh.
Oo.
Sales and marketing, sales and marketing.
Sales.
Yung, yung, uh, yung medyo na, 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 nalalagay sa likod or back burner ay yung mga organizational development para naman ma, ma kumbaga, long term yung negosyo ninyo.
Siyempre, oo.
Because sometimes,
Mm.
Mm.
walang structure pa yung negosyo niyo, wala pa mga financials na tama.
Right. Yep.
So, it happens over time.
Mm-mm.
So, yung, yung, yung payo ko lang sa mga gusto mag-entrepreneur, okay, first, marketing is important, sales is important, but after that one, ayusin mo yung,
Mm-hmm.
Organizational.
yung organization mo.
<laughs> Yeah.
Kung hindi
That's why I studied.
Pero
maayos, hindi lalaki.
<laughs>
kailangan din ng puhunan. Magkano mo naman pupuhunan?
Ah, kailangan puhunan din, oo.
Oo, ito sa'yo. Medyo malaki-laki ba kailangan niya?
Oh, actually, uh, yung, uh, sa, uh, yung totohanan niyan, yung honeymoon money ma- namin na binigay namin nung, oh, yan yung ginamit namin.
Mm. <laughs> Talaga?
At yung, hindi masyadong malaki talaga.
Magkano naman yung honeymoon money niyo?
But eh, kasi yung puhunan ko dito talaga, aside from the, yung pera na konting sa honeymoon, konting naipon ko from work, is also yung puhunan ng langlaway, pati yung, yung,
Oo. Mm. Mm-mm.
<laughs> Yung brain, yung
yung, yung ideya mo.
Oo, oo.
ano, yung
No,
Oo, charisma.
charisma rin.
exactly. I mean, you cannot discount that. I mean, people like Andre, syempre, uh, yung kanyang, yung kanyang charisma as, as somebody who learned over the years how to use her charisma to, to do a
Uh-uh.
Mm-hmm.
Right. Or celebrity status.
business. Yeah, you have to also use your charisma here as well. You, ako, kinakausap ko yung mga executives na may-ari ng mga uh, mixed-use developments, mga, uh, mga residential areas, mga commercial areas,
Mm-hmm.
Right.
para kumbinsihin sila. At syempre, yung natutunan ko rin over time, kaya ito gusto ko rin sabihin sa mga gusto maging uh, entrepreneur, sometimes maganda yung Uh, yung pinagdada, pinagdadaanan ninyo, mag-corporate ka muna para matuto ka. Then after makuha Yung skills na yan, pumasok ka, mag, uh, sumabak ka sa negosyo mo.
Mm-mm.
Okay, si Andrea.
Okay.
Ito. Ito pala si Andrea.
Naku, ako hindi ako nag-corporate muna.
<laughs>
Oo nga eh.
<laughs> Kaya backwards ako.
Paano yung mga ganun? A- anong mga tips ang pwede mong ibigay sa mga mommies, no?
Oo. Like gaya mo, oo.
Na halimbawa gusto ring pasukin ang business?
Like ako, ako kasi syempre nag-start ako dun sa passion to help my family and everything.
Mm.
So I guess in uh, even in show business, that's how I started.
Mm-mm.
You know, kumanta ka. <laughs> Sige na, you have to, you know, you, you have to help your family. And uh, ayun, I guess as time goes by, like what R J said, kailangan mo pa rin i-educate yung sarili mo, you know, to somehow, um, hindi lang siya parang mom and pop business na walang structure, walang, um, walang sistema.
Mm, tama. Tama, oo.
Mm-mm.
So, ayun, um, if you do get the, the chance to somehow educate yourself mm. para maging, mas maging professionalized yung business mo, then do so.
Oo. Siya, siyempre, yung mga ginagawa natin ganyan eh, like si R J, si Andrea, para sa family.
But,
Pero alam niyo, marami yung hindi nakakaalam.
yeah.
May dinanas na pagsubok itong si Mami Andrea.
<laughs> Naku, iyak ka na ba ito?
Okay lang ba yan sa kanyang miracle baby na may congenital condition na jejunal
Jejunal atresia?
Yes.
atresia? Ayan, paano mo dinaanan yung pagsubok na to?
Yes.
At uh, andito ba yung baby mo? Ito ba si baby?
Yeah, she's here.
Yes!
Invite na natin si
<laughs> Hello, baby!
Well,
Ilan taon na siya?
baby.
hi, come here.
Hello!
Ay, ilan taon na si baby?
So, well, uh, she's almost three.
Oh, she's almost three.
I guess it's...
Oh. <laughs>
<laughs> I guess...
Wow naman.
<coughs> Oopsie.
Oh. Oh. So, ano yan?
I guess since we mentioned this already, um, yung aming restaurant pala tied up,
Mm. Jejunal atresia.
Oh, ang cute.
tied up as part of our C S R, tied up with, uh, this organization, iFoster, wherein we give, uh, yung proceeds ng our ng aming sales sa organization nila, yung, uh, Operation Compassion, para to help, uh, foster children.
Mm. Mm.
Because of her. So meron siyang desserts called Bee Sweets.
Mm.
So meron din ako mga kiosk ng mga desserts, and, uh, part of that goes to that,
Mm.
Pero ano ba itong
uh, organization.
Ano yung jejunal?
jejunal atresia?
Parang, oh.
Jejunal atresia, parang buhol-buhol yung bituka niya.
Oh.
Oh.
So, tapos,
Yeah, so when she was two days old, we had that surgery. So she had four surgeries, but she's here!
kanya.
Say hi!
<laughs> Ah,
Oh.
Hi!
talaga uh,
So, okay na, okay na.
God is good. God
Okay
okay na siya.
is
She's
na siya ngayon.
good.
Okay na siya, okay na.
okay now. Oh.
Oh, imagine
Siyempre, ganun, R J, di ba? Like, ito si R J, sabi nga ni R J, binabasa ko kanina, talagang, eh, uh, kung mapapalayo ka sa pamilya mo, ile-let go mo kung ano man yung
Mm-hmm.
Oh, yung, yung I think, kagaya ni Andrea rin, when you, when having a child is a big, uh, uh,
opportunity.
blessing.
Motivation.
big blessing. It's, it, it changes your perspective in life.
Yeah.
But para sa akin, yung unang-una sa akin is really, the priority is my, my wife and my family first.
Mm-hmm.
Mm-mm.
So that's, that's the first thing that all my decisions make. That's why gusto ko maging isang entrepreneur, di ba?
Right, of course.
Mm-mm.
Yun yung drive natin.
Yung reason kung ba't ako naging entrepreneur aside from going corporate is that, um, hawak, I mean, it's a good and bad thing. twenty-four seven ka magtatrabaho, hindi ka parang nine to five na talagang pagkatapos niyan, pwede kang umalis.
Mm-mm.
Ito, alam ng asawa ko, habang, kasi kami dalawa yung magkasama sa trabaho eh. Na kahit pa, hindi mo,
Mm-mm.
Partnership.
hindi mo maiiwasan habang nasa kama na kayo, matutulog na kayo pag pinapag-usapan niyo pa yung negosyo. So, sabi namin, wag na, sweetheart, wag na, wag na, kasi gusto ko na
Nagko-compute kayo ng mga kinita? <laughs>
Right.
matulog, gusto ko na mag-relax. But then, I mean, that's really how it's like bilang buhay entrepreneur.
Oo.
At uh, dito nakikita mo naman yung, Hindi mo hindi mo na nararanasan yung pagod mo dahil
Yeah.
Mm-mm.
parang
Mm-mm.
Passion eh.
naglalaro ka lang eh.
Nag-e-enjoy.
Passion.
Parang it's,
Oo, oo.
Oh,
it's, it's really, a pa- I think that's the most important thing, that it's the, it's the passion.
To have that passion.
And you think, and the, the funny thing about, if you think about it pa, it's really a passion for me, the idea of marketing, kasi vegetarian po ako.
Kailan?
oh, yan.
Oo nga eh, oo.
Hindi po ako, hindi po kumakain ng, and yoga, yoga,
Vegetarian. And yoga enthusiast.
Yeah.
actually, uh, I'm a, I'm a, I'm a
Oo.
Ah, instruct.
certified yoga teacher.
Oh, teacher.
Yeah. Oo, kasi natanda ko,
Yeah, so,
Wow.
nag-shoot kami dyan sa Batangas.
oh, this sa, sa Batangas, oh, I'm certified.
Oo.
Oo.
But the thing is, uh, the idea, <laughs> the idea na nakaka, makaka-establish ito, that I'm able to market it, it's what's important to me.
Nagkabali-balibot ako eh.
So actually, yung tumitikim yung asawa ko, pati mga partners ko, then ako yung taga-market na lang eh.
Mm. Mm-mm.
Mm-mm.
Kaya look at na ano naman.
I- Sabi nga, R J, di ba, na it's different when you make a living and you make a life.
Mm-mm.
Yun.
Yes, yes, that's right.
So,
Right, right.
Oh, syempre, ay, alam mo yung ganyan, yung, yung pagiging successful mo sa anumang negosyo, eh, sa, sa family mo naman isi-share talaga.
talagang,
Right.
Di ba parang lahat is parang baliwala kung wala ka naman pag-share ng
mm-mm.
Oh, and I'm very thankful that yung, yung parents ko, uh, supportive sila sa pagiging isang entrepreneur.
family.
Na kahit nagtatrabaho para sa daddy ko, alam niya naman, oh, ito gusto mong negosyo, sige, susuportahan kita.
Mm.
Because I, I, you know, when I was younger, I kept on asking, bakit yung dad ko parang sabi niya noon, you don't have to join me, you do this one, this one.
Mm.
Sabi ko, but dad, nagtatrabaho naman ako, nag-masters pa ako para, para lang ma masama sa negosyo ninyo. Doon
Mm.
Oo.
ko na-realize it's because he wants you to be able to develop your own sense of self-worth.
Right.
May kumpiyansa ka magnegosyo na mag-isa.
Yes.
Okay, Andrea, thank you very much. Ah.
Salamat din po. Thank you so much for guesting us.
Mm-mm. Ah, so ito, ito ba only baby?
Yes, my baby.
Okay. Hi, baby. Say hi.
Yes.
Ay, oh, look at that.
Hi. Thank you very much. Maaga kang gumising.
Salamat.
Pati si baby, ginising mo ng
Opo, diretso na
Oo.
maaga.
kami sa school.
Diretso sa
<laughs> Ihahatid sa school.
Ay, hatid na siya. Oo, ayan.
Oo.
Thank you very much. At,
Thank you sa pagbisita
Yes.
uh, syempre kay R J.
niyo rito sa amin.
R J, thank you. Good luck.
Ay, thank you. Thank at gusto batiin lang yung anak ko.
Matulog ka rin, ha?
For uh, my wife, Vanessa, of course, my daughter, Fortune, si R three.
Ah?
<gasps> Ayan si
Uh,
Aww.
Andrea Del Rosario po at si R J Ledesma. Maraming salamat.